Inabot ng piste ng uod ah. Gandang hapon. Punta natin yung ano, yung aking maisan doon sa dito sa kabila. Dinali na ng bagyo. Dinali pa yata ng mga uod. Inaabot ng piste. Ang aking munggo oh. Ang munggo yan. Ang aking maisan oh. Ang kabila. Aroy, puro kinain ng ano. Puro uod. Huh? Samaan na. Oh, inabot ng piste ng uod ah. Oh. Daming uod. Halos lahat oh. Grabe ang mga uod pagkatapos ng bagyo. Inuod naman. Oh, halos lahat na oh. Kawawa naman ang aking maisan ah. Bubunga pa kaya ito? Magpupuso pa? Oh, halos lahat. Yung sa kabila ay ano, ayos na. May mga puso na puro uod oh. Sama na, piniste. Sayang aring aking puro ano na. Pagkatapos ng bagyo, inuod naman ang aking mais. Halos lahat. Yung aking mani. May mani pa ako dito eh. Yan, mga mani, mani yan. Pati mani, oh. Pati mani inuod. Inuod ang mga dahon. Nabulaklak na aking mani. Kaso may mga uod.